So good morning mga idol. So for today's video ay nandito tayo sa aking bunubon para bisitahin natin kung pwede na ba siyang ipabunot. So ayan po, kitang kita ninyo, uh, napaka ganda. So yan po ay twenty days. So ang saklap lang dito mga idol ay wala po tayong tubig sapagkat ay mga limang araw na po dito walang ulan. So hindi po sapat ang irigasyon dito sa amin. So kaya ganyan po ang status ng ating palay. So kung makikita nyo guys, yan po ay sixty-four na palay. So napakaganda. So siyam na garden po yan. So kung titignan natin ay uh, pwedeng pwede na yan kung nagmamadali ang tao. So ito mga idol ay paabutin lang natin ng twenty-six days. Yan, twenty-six to twenty-seven ay ipapabunot na natin yan para sa transplant. So hopefully mamaya o bukas ay uulan na dahil ito rin ang area na tataniman. So isang beses pa lang siya nadaanan ng rotor. So pag nadaanan ulit ito ng isa, so pwede, pwede na yan. Ang diskarte lang dyan ay gagawin natin responde. So crosswise ang daan ng rotor dyan. So yan po yung ating palay. Naabunuan ko na po yan ng sulfate. So yan, hindi, hindi ko lang po siya na-sprayan ng pang insecticide. So okay lang naman. Wala rin po akong nakikita mga insekto. Kaya lang siguro meron yan, hindi lang nakikita kay yung mga ibon, ayan, dumadapo ang ibon dito. Siguro yung mga uod siguro ang ginatira nila dyan. So yan guys, so yan po ay good for one hectares. So hopefully magkasya po ito lahat. Kasi yung mga iba dati nag uh, tanim kami ng ganito, minsan kasi ma-short kami ng tag one hundred, one hundred pieces na bunubon. So yan po talaga ang uh, kailangan uh, maano natin na magkasya talaga. Sayang naman talaga kung may kulang ng konti. So napakamahal ng gastusin dito sa amin. Alam mo naman dito sa amin, aabot na ng sixty thousand per hectares ang tanim dito, yung tao transplant. So sa bunot naman, tag dos-dos ang isa. So yan talaga ang masakit talaga sa farmers, talagang gumagasto tayo. So hopefully sana uh, tayo po ay uh, makaano rin, uh, tawag dyan, uh, maka-jackpot rin kahit papaano, kahit mga uh, makuha lang natin sa per hectare is seventy plus, ganyan, okay okay na yan. seventy to eighty, normal na po yan. So yan po yung aking farm. So wala talagang tubig. So yan ay uh, nag-aabang lang po tayo ng ulan dahil yung sa kanal ay konti rin. So last week malakas yung tubig dito. Kaya lang po dito nakaraan na uh, araw ay wala na, bigla na lang naghinto. Pero sabi nila may papasok daw na bagyong Leon. So baka ito na, may konting ambong-ambong na. So ayan po. So hopefully uh, kahit hindi malakas na ulan, uh, madali lang ito matambayan ng tubig. So yan po lang ang ating short video mga idol. So paki-like lang po yung ating YouTube channel and pakipindot po ang notification bell para updated po kayo sa mga aking upload. Thank you for watching.